Grabe! Ang ingay sa mundo ng showbiz! Nasa pabalat ng Metro Magazine sina Kim Chiu at Paulo Avelino. At hindi lang basta pabalat to. Bongga! Ang March two thousand twenty-five issue, usap-usapan, at ang mga fans! Wild ang ganda ng cover. Sosyal, elegante, at talagang pinag-uusapan. Bakit nga ba ang daming excited? Ito ang pasilip sa isang malaking proyekto, ang bagong pelikula nina Kim at Paulo, ang My Love Will Make You Disappear. Hindi lang basta photoshoot ito, isang pahayag, isang deklarasyon na sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay balik na at handa nilang sakupin ang industriya ng pelikula. Si Kim naman, ang ganda-ganda niya, ang kanyang bagong look nakakabighani. Ano ang pinaka-nakaagaw pansin? Ang buhok niya. Imbes na itim, bonggang burgundy ang kulay ngayon. Ang tapang ng burgundy at bagay na bagay sa kanya. Lumilitaw ang ganda niya at ang dating maaliwalas. Hindi lang basta uso ang bagong kulay ng buhok ni Kim. Ito'y sumisimbolo sa karakter niya sa pelikula. Ang burgundy, madalas iniugnay sa passion, misteryo, at intensidad. Lahat ng ito, siguradong makikita sa karakter ni Kim at sa mismong pelikula. Kumpleto na ang transformation. Ready na si Kim para sa kanyang close-up. My Love Will Make You Disappear, ang pelikulang pinag-uusapan ng lahat. Ang bawat eksena ay puno ng damdamin at emosyon, na tila ba'y hinahaplos ang ating mga puso. Ang pelikulang ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, kundi pati na rin sa mga sakripisyo at mga pangarap na minsan ay naglaho. Ang title pa lang, nakaka-curious na, parang may pahiwatig ng isang love story na puno ng pagmamahal at lungkot. Ang bawat eksena ay tila ba'y isang tula na isinulat para sa mga pusong nagmamahal at nasaktan. Isang romantic drama na siguradong hahaplos sa ating mga puso. Ang mga karakter ay buhay na buhay, at ang kanilang mga kwento ay magdadala sa atin sa isang emosyonal na paglalakbay. Sekreto pa ang kwento, pero sa pabalat ng Metro, may pasilip na tayo sa mundo ng mga karakter. Ang bawat larawan ay nagpapakita ng lalim ng kanilang pagganap at ang chemistry na hindi maikakaila. Ang chemistry nina Kim at Paulo, hindi maikakaila. Ang kanilang mga mata ay puno ng emosyon at ang bawat tingin ay may kwentong nais iparating. Maraming sinasabi ang kanilang mga mata, puno ng emosyon na nakakaakit at nakakadurog ng puso. Ang bawat eksena ay puno ng damdamin na tila ba'y hinahaplos ang ating mga puso. Isa ito sa mga pinakamalaking pelikula ngayong taon. Ang premiere night ay dinagsa ng mga tao at ang bawat isa ay sabik na mapanood ang pelikula. Excited na ang mga fans na mapanood muli sina Kim at Paulo sa big screen.
Ang kanilang pagbabalik ay inaabangan marami at ang bawat eksena ay inaasahang magbibigay ng kilig at emosyon. Ramdam na ramdam ang excitement. Ang bawat isa ay sabik na mapanood ang kwentong pag-ibig at sakripisyo na tiyak na mag-iwan ng marka sa ating mga puso. Sina Kim Chiu at Paulo Avelino, o Kimpau, ang tawag ng kanilang mga fans, may chemistry na hindi matatawaran. Una silang nagsama noon at ang kanilang reunion isang pangarap na natupad para sa marami. Ang galing nilang magkasama sa screen. Nailalabas nila ang husay ng isa't isa. Puno ng passion, humor at koneksyon ang mga eksena nila na parang totoo. Bumalik na ang Kimpau Magic at mas malakas pa kaysa dati. Matagal na naghihintay ang fans sa kanilang proyekto at ang My Love Will Make You Disappear ang perfect na comeback movie para sa kanila. Section five. A B S C B N, Orchestrating the Hype. Todo kayod ang A B S C B N, ang media giant sa likod ng pelikula, para i-promote ang My Love Will Make You Disappear. Alam nilang patok ito. Ginagamit nila ang lahat ng platforms para pag-usapan ito. Kabi-kabila ang mga articles. Puno ng updates ang social media. Ang mga interviews nina Kim at Paulo lalong nagpapa-excite sa lahat. Alam ng A B S C B N kung paano magpakilig. Wala silang pinalalampas. Sinisigurado nilang nasa must-watch list ng lahat ang My Love Will Make You Disappear. Effective ang marketing nila. Ang daming interesado sa pelikula. Section six. Fans React, A Frenzy on Social Media. Usap-usapan sa social media ang Metro cover nina Kim at Paulo at ang kanilang upcoming movie. Tuwang-tuwa ang mga fans at ipinapakita nila ang kanilang excitement at pagmamahal sa dalawa. "Kimpau is back!" Ang sigaw ng lahat sa social media. Excited ang fans na makita muli ang kanilang paboritong love team. Puno ng heart reacts, fire reacts, at mga mensahe ng pagmamahal ang comment section. Trending ang hashtag My Love Will Make You Disappear. Kabi-kabila ang fan art, nakakahawa ang excitement, at patunay ito sa hindi kumukupas na karisma nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Section seven. Capturing the Moment, The Artistry of Sofronio Vasquez. Sa likod ng bawat magandang litrato, may isang magaling na photographer. Ang bawat kuha ay may kwento, at ang bawat kwento ay nagmumula sa mata ng isang bihasang artist. Si Sofronio Vasquez ay isa sa mga pinakakilalang pangalan sa larangan ng photography sa Pilipinas.
Ang kanyang mga obra ay hindi lamang mga larawan, kundi mga piraso ng sining na naglalarawan ng emosyon at kwento ng kanyang mga subjects. Ang tao sa likod ng lens para sa Metro cover shoot ay walang iba kundi ang sikat na si Sofronio Vasquez. Sa bawat pag-click ng kanyang camera, nagagawa niyang ipakita ang kagandahan at kahulugan ng bawat sandali. Ang kanyang dedikasyon at passion sa kanyang trabaho ay kitang-kita sa bawat larawan na kanyang kinukuha. Kilala si Sofronio sa husay niyang makuha ang tunay na personalidad ng kanyang mga subjects. Hindi lamang siya basta kumukuha ng litrato, sinisigurado niyang bawat kuha ay nagpapakita ng tunay na damdamin at karakter ng kanyang mga modelo. Ang kanyang mga larawan ay parang buhay na mga kwento na naglalarawan ng iba't ibang aspeto ng pagkatao. Alam niya kung paano hanapin ang tamang ilaw at anggulo para makagawa ng mga litratong maganda at makahulugan. Ang kanyang kaalaman sa technical na aspeto ng photography ay kahanga-hanga at ito ang nagbibigay sa kanya ng kakayahang lumikha ng mga obra maestra. Ang bawat detalye ay kanyang pinagtutuunan ng pansin upang masiguro na ang bawat larawan ay perpekto. Hindi naiba ang kanyang trabaho sa Metro Cover. Ang kanyang dedikasyon at husay ay makikita sa bawat aspeto ng photoshoot. Mula sa pag-ayos ng ilaw hanggang sa pagdidirekta ng mga modelo, sinisigurado niyang bawat detalye ay nasa tamang lugar. Nakuha niya ang mainit na chemistry nina Kim at Paulo. Ang kanilang natural na pag-uugali at koneksyon ay malinaw na makikita sa mga larawan na nagpapakita ng kanilang tunay na pagkakaibigan at profesionalismo. Naipakita rin niya ang napakagandang transformation ni Kim na parang isang diyosa. Ang kanyang kakayahan na gawing mas maganda at kahanga-hanga ang kanyang mga subjects ay isang patunay ng kanyang talento at dedikasyon sa kanyang sining. Ang husay ni Sofronio ay malaking dahilan kung bakit ang ganda ng cover. Ang kanyang mga larawan ay hindi lamang mga imahe. Ito ay mga piraso ng sining na naglalarawan ng emosyon, kwento, at kagandahan ng kanyang mga subjects. Ang kanyang trabaho ay isang inspirasyon sa maraming mga photographer at artist sa buong mundo. Section eight. Awaiting the Premiere, Anticipation at Fever Pitch. Habang papalapit ang premiere ng My Love Will Make You Disappear, tumataas ang excitement. Ang mga tagahanga ay nagtitipon sa labas ng mga sinehan, umaasa na makita ang kanilang mga paboritong bituin. Ang marquee ng sinehan ay nagliliwanag, nagpapahayag ng nalalapit na pagpapalabas ng pelikula. Nagtagumpay ang Metro Magazine cover. Ang larawan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay naging usap-usapan at ang kanilang chemistry ay kitang-kita sa bawat pahina ng magazine. Pinag-uusapan na ito ng lahat.
Sa mga cafe, sa social media, at kahit sa mga opisina, ang pelikula ay hindi maiwasang paksa ng mga usapan. Ang anticipation ay ramdam na ramdam. Binibilang na ng fans ang mga araw. Ang bawat araw na lumilipas ay nagdadala ng mas matinding excitement. Ang mga countdown signs ay makikita sa iba't ibang lugar at ang kalendaryo ay may markang espesyal para sa premiere. Handa na silang kiligin at ma-in love sa kwento, sa mga artista at sa hindi maikakailang chemistry nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang mga poster ng dalawa ay hawak-hawak ng mga tagahanga at ang mga eksena mula sa pelikula ay nagbibigay ng sneak peek sa kanilang romansa. Naging matagumpay ang promotion ng pelikula. Ang mga poster ay makikita sa bawat sulok ng lungsod at ang press conference ay dinagsa ng media at mga tagahanga. Ang buzz ay hindi mapigilan. Ngayon, ang pelikula na ang bahala. Ang mga sinehan ay handa na at ang mga tiket ay mabilis na naubos. Ang anticipation ay nasa rurok na. Based sa mga naririnig, ang My Love Will Make You Disappear ay may potential na maging blockbuster hit. Ang mga kritiko ay nagbibigay ng positibong reviews at ang mga sinehan ay sold out na. Isang bagay ang sigurado, sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay bumalik na at nandito sila para magtagal. Ang kanilang pagbabalik ay isang malaking kaganapan at ang kanilang mga tagahanga ay hindi na makapaghintay na makita sila sa malaking screen.